Ayun. Yan guys, oh. Gagambang itim. Yan, eh. Itim na gagamba. So, yan yung mga sapot niya, oh. Sapot. Yan, oh sapot niya sapot So yun, patungo siya dito, yun oh. Nakuha na natin. Yan. Tignan natin dito, malapitan. So ala guys, oh, anahan na nito pagkakaon ah, ng Kaka. Ito lang yung pagkain ng gagamba guys. So, parang parang uod ito kuha tayo dito ito so, guys parang uod ito yung pinapakain namin sa gagamba ay matanggal ayun no, yan, ito yung pinapakain namin maganda yung ano uod parang uod talaga na yung bata pa Yan Ano fresh na fresh bago lang ano galing sa hunting pa to ito so, yung mga sikreto sa ano pangpalakas ng gagamba pang derby yan so kung gusto nyo may hani halong kunting hani ayan ay halo natin kunti yan o oh. ito natin to yung ikrihan. Ayaw kumain ah. kumain busog wait lang balik natin to tunahin natin yung iba ito na lang yung itim bukos dong yan na lang bukos na yan na bukos kumain agad hindi ka ga, sila gutom kasi ano? You know, may kinain sila na cricket ay tawag dito grasshopper pala yan mga grasshopper pero mas maganda ito yung pakain nyo para hindi ganong lumaki yung chan kung lumaki man is madali lang ma ano kasi di siya gaano matigas pwede na nila ano ilang ano lang pulang gagamba yan ipakain kain natin ay busog oh, So mga busog pa kasi ito guys kain ng grasupir. Ito. Ito na lang Busog din yung isa. to busog din. Pero kakain din yan. Yun, oh, Kinain. Kinain, kinain. Kinain. So, yung isa, try natin. Bit. Para patas. Uh, busog kasi. Puro busog. Ayan. Ayaw talaga. Busog pa. Busog. Bitin natin to. kinain na yan matanda na ang gagaba na yan tignan natin kung ano yung kinalabasan pag nakakain na ng ayan Ayaw talaga kumain guys gusto ko yata ito eh sayang so,

ko sa iyo. mo video eh. Ano nang kay dili mo. Sa mo video eh. may kukunin tayo dito guys. May kukunin tayo dito ang gagamba. Napin natin dito. Ayun. Yan guys, oh. Gagambang itim. Ayan, eh. Itim na gagamba. yan yung mga sapot niya oh. Sapot. yan oh. Mga sapot niya oh. sapot. So yan. Patungo siya dito. You know. Ayan oh. na natin. yan Tignan natin dito. Malapitan. itim na gagamba yan yan sya na natin dito eh wala yun lang ayan, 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 ayan. Siya guys, oh. Itim na gagamba. Hindi siya gaanong malaki guys pero maganda yung kulay niya, itim. yun So ayun eh, 'yon papakainin natin. <laughs> Para ano? Medyo payat eh. Ano? Oh. Medyo payat. hani na lang hani may kunting hani ito guys ito na lang para matamis yun hmm. Yeah, yun, kumain na sabayan natin ito Ang hangin. kinain na kinain na guys you know, yung isa na lang ayaw kumain kaya lagyan muna natin ng honey para yan, honey muna para matamis ayaw talaga guys busog ya. Yeah. So, ayan guys uh, ayan lang ayan, uh, pulang gagamba ayan Pulang oh, pula pang derby to guys ayan oh.